Habang ako'y patuloy na naglalakbay sa mundong ito at maingat na pinagmamasdan ang mga tao, ang kanilang ugali, kilos at gawi, unti-unti kong natuklasan ang isang malalim at makabuluhang katotohanan. Ang talino o katalinuhan ng isang tao ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kanyang alam o sa taas ng kanyang pinag-aralan, kundi sa mismong paraan ng kanyang pamumuhay. Sa kung paano siya makitungo sa kapwa, sa kung gaano siya kabukas sa pagtanggap ng pagkakamali at sa kakayahan niyang matuto mula rito. Ngunit heto ang hindi inaasahang bahagi, ang twist kumbaga. May ilang tiyak, lantad at hindi maikakailang mga senyales, anim upang maging eksakto, na nagpapahiwatig kung ang isang tao ay, sa totoo lang, kakulangan sa karunungan ang pinapakita. Bago mo baliwalain ang mga palatandaang ito o matawa sa tila katawa-tawang ideya ng isang listahan na nagsasabi kung sino ang hangal, pakinggan mo muna kung bakit ito mahalaga. Ang layunin nito ay hindi upang husgahan ng sinuman. Hindi ito isang paraan ng pagtingin ng mababa sa iba. Bagkus, ito ay isang paanyaya para sa sarili nating pagninilay, sa ating personal na paglago at sa pag-iwas na tayo mismo ay malugmok sa parehong uri ng kahangalan na madalas nating nakikita sa iba. Isa rin itong paalala na may mga taong patuloy na paulit-ulit sa parehong pagkakamali. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil hindi nila namamalayang sila ay nakakulong sa isang siklo ng kawalang malay at hindi pagkatuto. Kaya't inaanyayahan kitang samahan ako sa isang maikli ngunit makahulugang paglalakbay ng pagtuklas. Sama-sama nating alamin ang anim na palatandaang hindi mo maaaring balewalain. Mga palatandaang nagbibigay babala, nagbibigay aral, at nagsisilbing salamin na maaari nating pagmunian. Dahil ang unang hakbang patungo sa tunay na karunungan ay nagsisimula sa pagkakaroon ng kamalayan. Kaya ngayon ang tanong, handa ka na bang tahakin ang landas na ito kasama ko? Kung oo, halina't simulan na natin. Palatandaan bilang isa. Saradong isipan ng saradong isipan ay parang isang kuta ng kamangmangan, itinayo, pader sa pader, gamit ang takot, kayabangan at katigasan ng ulo. Ang mga taong ganito ay hindi lang basta tumatanggi sa mga bagong ideya, kundi isinasarado rin nila ang sarili nilang landas patungo sa pag-unlad. Namumuhay sila sa isang masikip at matigas na kahon kung saan ang lahat ay kailangang sumunod sa mga patakaran na pamilyar sa kanila, at anumang kakaiba ay agad na itinuturing na banta. Kadalasan ang kumpiyansa nila ay isa lamang maskara, dahil ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa pagkilalang hindi mo alam ang lahat. Isipin mo si Mark, isang manager sa kumpanyang dating pinagtatrabahuhan ko. Naniniwala si Mark na ang luma nilang paraan ng pagtatrabaho ang pinakamahusay.
kahit na malinaw na nahuhuli na ang kanyang team kumpara sa mga kakumpetensya. Isang araw may isang batang empleyado ang nagmungkahi ng paggamit ng modernong project management software upang mapahusay ang daloy ng trabaho. Agad itong tinanggihan ni Mark at sinabing, sampung taon na nating ginagawa to at ayos naman. Dahil dito, habang ang ibang team sa kumpanya ay umuusad at sumusulong, ang grupo ni Mark ay patuloy na nahuhuli dahil sa lipas at di epektibong proseso. Bumaba ang kanilang performance. Ngunit imbes na tanggapin ang problema, sinisi ni Mark ang kanyang staff, ang merkado at pati ang swerte. Ni minsan ay hindi niya kinwestiyon ang pagiging sarado ng kanyang isipan. Ang saradong isipan ay hindi lang hadlang sa bagong kaalaman, nakakasagka rin ito sa pag-unlad ng mga taong nasa paligid. Sa kabilang banda, ang matatalinong tao ay hindi natatakot. Batid nila na may mga bagay silang hindi alam at palagi silang bukas sa pagkatuto. Ayon sa pilosopiyang Stoic, ang karunungan ay hindi nasusukat sa palaging pagiging tama, kundi sa kakayahang umangkop at magbago. Kaya kung mapansin mong ikaw o isang kasamahan mo ay nagpapakita ng ganitong ugali, tandaan mo, ang pagiging bukas sa pagbabago at inobasyon ay nagsusulong ng personal na paglago at nagpapabuti sa kapaligiran sa trabaho. Magkaroon ka ng lakas ng loob na sabihin ko nagkamali ako at gusto kong matuto. Sapagkat tanging sa pagbagsak ng pader ng katigasan ng ulo, tunay na nagsisimula ang karunungan. Palatandaan bilang dalawa, laging nagsisisi sa iba ang mga ignorante ay eksperto sa paggawa ng dahilan. Para sa kanila kailanman ay hindi sila ang may kasalanan. Kapag nabigo ang isang proyekto, ang sinasabi ay masyadong mahirap ang merkado. Kapag hindi na-promote, ang dahilan ay may paboritismo ang boss. Ngunit sa kaibuturan, alam natin na ang sisihan ay isa lamang kalasag, isang paraan upang takasan ang katotohanan. Ngunit ang parehong kalasag na ito ay nagiging kulungan rin, pumipigil sa anumang tunay na pag-unlad. Isang halimbawa nito ay si Lisa, isang event organizer na nakatrabaho ko noon. Siya ang namahala sa isang malaking kumperensya, ngunit ito'y nauwi sa kabiguan dahil kakaunti ang dumalo. Agad niyang isinisi ang lahat sa marketing team, partikular kay Ania. Ania, kulang daw sa promosyon ng event. Ngunit sa muling pagsusuri, lumabas na si Lisa mismo ang hindi nakapagpadala ng mga detalye ng event sa tamang oras, isang pagkukulang na nagpabagal sa buong kampanya sa marketing. Sa kabila nito, patuloy pa rin siyang nagtuturo ng daliri sa iba at tumangging akuin ang kanyang bahagi ng pagkakamali. Dahil dito, nawala ang tiwala ng kanyang mga kasamahan sa kanya at kalaunan ay nagbitiw siya sa kanyang posisyon.
Ang pananagutan, bagamat mabigat, ay siyang pintuan ng pag-unlad. Ang matatalinong tao ay puno ng mga pagkakamali, hindi dahil gusto nilang mapuna, kundi dahil naiintindihan nila na sa pagharap sa katotohanan, nagkakaroon sila ng pagkakataong pagbutihin ang sarili. Paalala mula sa pilosopiyang Stoic, ang tunay na kontrol sa buhay ay nagsisimula sa kakayahang akuin ang sariling pananagutan. Kaya kung mapansin mong madalas kang batikusin ng iba, huminto ka muna at itanong sa sarili, ginawa ko na ba ang lahat ng aking makakaya? Mayroon pa ba akong pwedeng gawin? Ang pagsisisi ay hindi makababago sa kinalabasan, ngunit ang pananagutan ay kayang baguhin ikaw. Ang matatalinong tao ay hindi iniiwasan ang pagkakamali. Pinag-aaralan nila ito. Natututo sila at nagpapatuloy. Magagawa mo rin ito. Piliin mo ang landas ng katotohanan, ng pag-unlad at ng kadakilaan. Palatandaan, bilang tatlo. Kayabangan sa halip na kababaang loob. May mga pagkakataon ba sa buhay mo na may nakasalubong kang tao na tila ba palaging gustong patunayan na siya ang pinakamatalino sa lahat? Yung tipong sa bawat pag-uusap, kailangan siyang marinig, kailangan siyang masunod, at tila ba ang kanyang opinyon lang ang may halaga? Iyan ang ikatlong palatandaan ng isang taong hangal, ang kayabangan na tinatabunan ang kababaang loob. Ang kayabangan ay hindi lamang simpleng kumpiyansa sa sarili. Sa totoo lang, sa ilalim nito ay kadalasang nakatago ang takot, takot na masapawan, takot na magkamali, at takot na masabing hindi sapat ang kanyang nalalaman. Ngunit ang kayabangan sa halip na maging sandata ng tagumpay ay isang malaking hadlang. Hadlang ito sa pagkatuto, hadlang sa tunay na pag-unlad, at higit sa lahat, hadlang ito sa karunungan. Ang tunay na matalino ay hindi kailangang sumigaw upang mapakinggan. Hindi niya kailangang patunayan sa lahat na siya ang pinakamahusay. Sa halip, siya ay nakikinig, mapagmatyag at bukas ang isipan dahil alam niyang ang talino ay hindi nasusukat sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pang-unawa. Isang malinaw na halimbawa nito si Michael, isang manager sa isang malaking korporasyon. Sa bawat pulong, siya ang palaging nangingibabaw. Hindi niya pinapakinggan ang opinyon ng iba. Kung may ibang nagsasalita, pinipigil niya, pinuputol, o minsan ay binabastos ang ideya. Siya lang dapat ang bida. Siya lang dapat ang tama. Ngunit isang araw nabigo ang isa sa pinakamahalagang proyekto ng kumpanya. Sa halip na magpakumbaba at suriin kung saan sila nagkulang, agad niyang sinisi ang kanyang mga tauhan. Aniya, hindi raw nila naintindihan ang brilliant niyang ideya.
Ngunit nang usisain ng kanilang boss kung ano talaga ang dahilan ng pagkabigo, wala siyang naibigay na makabuluhang paliwanag. At dito lumitaw ang katotohanan, hindi ang team ang problema, kundi ang kayabangan ni Michael na tumangging makinig at makipagtulungan. Ang proyekto ay nasira hindi dahil sa kakulangan ng iba, kundi dahil sa saradong isipan at labis na kumpiyansa sa sarili ng isang leader na ayaw tumanggap ng puna. Ngunit ano nga ba talaga ang kababaang loob? Maraming nagkakamali sa pag-aakalang ito ay kahinaan, na ang pagpapakumbaba ay tanda ng kakulangan sa tiwala sa sarili. Ngunit ang kabaligtaran ng totoo, ang kababaang loob ay lakas. Isa itong tahimik ngunit matatag na paninindigan na nagsasabing, hindi ko alam ang lahat at handa akong makinig at matuto. Ito'y uri ng katalinuhan na hindi nakabase sa pagiging tama, kundi sa bukas na puso para sa pag-unawa. Ayon sa pilosopiyang Stoic, ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagbubukas ng ating isipan sa iba't ibang pananaw. Hindi tayo palaging tama at ang pagkakamali ay bahagi ng ating pagiging tao. Ngunit sa bawat pagkakamali ay may aral at sa bawat aral ay may pagkakataong mas maging mabuting tao at leader. Ang kababaang loob ay hindi pagkatalo. Ito ay tagumpay ng sarili laban sa sariling kayabangan. Kung minsan ay napapansin mong nahuhulog ka sa bitag ng kayabangan, yung pakiramdam na kailangan mong palaging tama, palaging kinikilala, palaging pinapakinggan, huminto ka sandali at itanong sa sarili, hinahanap ko ba ang papuri o tunay na pagkatuto ang aking layunin? Sapagkat ang karunungan ay hindi nasusukat sa pagmamaliit sa iba, kundi sa kakayahang bigyan sila ng lakas. Hindi ito nakikita sa ingay ng pagbubuhat ng sariling bangko, kundi sa tahimik na pagkilala sa halaga ng iba. Ang tunay na matalino ay hinahayaan ang kababaang loob na gumabay sa kanya. Alam niyang ang talino ay hindi kailangang isigaw. Lumilitaw ito sa katahimikan, sa respeto at sa bukas na kaisipan. At sa mundo na madalas pinapalakpakan ang kayabangan, piliin mong maging iba. Piliin mong maging matalino sa tunay na kahulugan. Piliin mong hayaan ang kababaang loob ang magbukas sa iyo ng pinto tungo sa tunay na karunungan. Palatandaan bilang apat, kakulangan sa empatiya. Ang kakulangan sa empatiya ay isa sa pinakamalinaw at pinakamatinding palatandaan ng kamangmangan. Ipinapakita nito ang kawalan ng kakayahang ilagay ang sarili sa posisyon ng iba.
Ang kawalan ng pag-unawa sa kanilang pinagdaraanan, nararamdaman, at mga dahilan sa likod ng kanilang mga kilos. Kapag walang empatiya, ang isang tao ay nabubuhay sa isang mundong hiwalay, nakabukod at madalas, hindi niya namamalayang nakasasakit siya ng damdamin ng iba. Hindi lamang nito sinisira ang mga relasyon, pinapawalang saysay din nito ang lalim ng pagkatao. Kapag hindi natin kayang unawain ang damdamin ng ating kapwa, hindi rin natin kayang palalimin ang ating koneksyon sa mundo at sa mga taong mahalaga sa atin. Ang taong walang empatiya ay hindi lang basta malamig ang damdamin. Nawawala rin sa kanya ang kakayahang matuto at lumago mula sa mga ugnayang nagbibigay saysay sa buhay. Hayaan mong ikwento ko ang tungkol kay Paul, isang katrabaho ko noon. Isa siya sa mga taong laging nagrereklamo kapag may naantalang proyekto. Ngunit ni minsan ay hindi man lang nagtangkang intindihin ang mga dahilan sa likod ng mga pagkaantala. Minsan, isa sa aming mga kasamahan na si Susan ay hindi natapos ang isang mahalagang gawain sa oras. Ang dahilan? Malubha ang sakit ng kanyang anak at kinakailangan niyang asikasuhin ito. Ngunit imbes na unawain ang sitwasyon, ipinahiya ni Paul si Susan sa harap ng buong team. Wala siyang pakialam sa pinagdadaanan ni Susan. Ang mahalaga lang sa kanya ay ang resulta na inaasahan niya. Isang taon ang lumipas at si Paul mismo ang naharap sa kaparehong sitwasyon. Kailangan niyang alagaan ang kanyang inang may malubhang karamdaman. At doon lamang niya lubusang naunawaan kung gaano kasakit ang kanyang mga salitang binitiwan noon. Sa wakas, naunawaan niya na ang kakulangan ng empatya ay hindi lamang nakasisira ng tiwala. Ito rin ay isang pader na humaharang sa ating sariling paglago bilang tao. Ang empatya ay hindi kahinaan. Sa kabaligtaran, ito ang tulay patungo sa karunungan at tunay na pagkatao. Ang pilosopiyang Stoic ay nagtuturo sa atin na ang tunay na karunungan ay hindi lamang nagmumula sa pagkakaroon ng maraming kaalaman, kundi sa kakayahang makipag-ugnayan sa iba sa mas malalim at makahulugang paraan. Ang taong kulang sa empatya ay hindi lamang bigong palalimin ang kanyang sariling buhay. Iniiwan din niya ang sarili niyang nag-iisa, manhid at walang tunay na koneksyon sa mundo. Kaya tandaan mo, ang empatya ay hindi luho. Isa itong pundasyon ng isang makataong lipunan at isang matalinong pag-iisip. Kapag pinili mong makinig, talagang makinig, nang walang paghatol, sinisimulan mong buksan hindi lamang ang iyong isip, kundi pati ang iyong puso.
Sa prosesong ito, hindi lamang ikaw ang nakatutulong sa iba, nadidiskubre mo rin ang mahahalagang aral para sa iyong sarili. Ang pusong marunong umunawa ay isang pusong malalim, mapagpakumbaba, at handang harapin ang mga hamon ng buhay ng may kabutihan at paggalang. Kung minsan ay nararamdaman mong kulang ka sa empatya, magsimula ka sa simpleng pakikinig. Walang panghuhusga, walang pagmamadali. Iyan ang unang hakbang sa pagbubukas ng iyong isipan at puso sa tunay na karunungan. Palatandaan bilang lima. Takot sa pagbabago. Ang comfort zone ay komportable, totoo iyan. Ngunit ito rin ay maaaring maging isang bilangguan. Maraming tao ang natatakot sa pagbabago, kaya kapit-tuko sila sa mga nakagawian kahit na hindi na ito nakatutulong sa kanila. Parang mga batang takot sa dilim. Ayaw lumabas sa mundong pamilyar kahit na alam nilang wala na itong maiaalok na bago. Ngunit kaibigan, ang buhay ay parang ilog. Patuloy ang agos nito. Lumiliko, bumibilis, bumabagal, ngunit kailanmay hindi humihinto. Ang matalino natututo kung paano sumabay sa agos. Ang hangal naman, pilit sinasalo ang tubig gamit ang kanilang mga palad, ngunit wala silang magagawa kundi panooring dumulas ito at mawala. Isipin mo si Michael, isang lalaki na buong buhay ay nanirahan sa iisang maliit na baryo. Kilala niya ang bawat kanto, bawat mukha, bawat sulok ng kanyang komunidad. Isang araw, hinimok siya ng kanyang mga anak na lumipat sa isang lugar kung saan mas maraming oportunidad, mas malapit sa kanila, mas moderno, mas maginhawa. Ngunit mariin ang pagtanggi ni Michael. "Kilala ko na ang lahat dito. Bakit pa ako aalis?" niya, ang sagot niya. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagbago ang kanyang paligid. Ang mga dati niyang kaibigan ay nagsilisan na. Ang mga paborito niyang tindahan ay nagsara. Napagtanto niya kahit ayaw niya ng pagbabago, ang mundo sa paligid niya ay patuloy na umuusad. Sa huli, napilitan siyang lumipat sa lugar kung saan naroon ang kanyang mga anak. At doon niya nadiskubre na bukod sa bagong ginhawa, may mga bagong oportunidad pala na matagal nang naghihintay sa kanya. Nakatago sa likod ng takot na lumabas sa nakasanayang mundo. Ang takot sa pagbabago ay hindi lang humahadlang sa atin sa pagkuha ng mga panganib. Hinahadlangan din tayo nito sa pagtuklas ng mas magagandang posibilidad. Maraming pagkakataon sa buhay ang nasasayang hindi dahil wala sila, kundi dahil tinanggihan natin silang lapitan. Ang pilosopiyang Stoic ay muling nagpapaalala.
Ang pagbabago ay hindi maiiwasan. At tanging sa pagtanggap natin dito ng bukal sa loob, bukas ang puso, at malinaw ang isip, saka lamang natin tunay na mararanasan ang buhay ng buo at may saysay. Kung minsan ay nahuhuli mong iniiwasan mo ang pagbabago, itanong mo sa iyong sarili, ano nga ba ang pinakamasamang maaaring mangyari? At paano kung ang pinakamagandang bagay ang siyang mangyari? Sapagkat habang nakatayo tayo sa isang tabi, pinipiling manatili sa pamilyar, ang buhay ay patuloy na gumagalaw. Hindi ito naghihintay. At kung hindi tayo marunong sumabay sa agos, maiwan tayo sa dalampasigan ng panghihinayang. Tandaan mo, ang pagbabago ay hakbang tungo sa pag-unlad. Ang pag-iwas dito ay pananatili sa takot, sa pagkakulong at sa pagkalito. Ngunit sa sandaling matutunan mong tanggapin ang pagbabago bilang bahagi ng buhay, saka mo rin matutuklasan ang tapang, karunungan at kalayaang matagal nang inaasam ng iyong pagkatao. Jesus. Palatandaan bilang anim, mas madaldal kaysa marunong makinig. Napansin mo na ba ang isang kamag-anak na tila alam ang lahat? Sila yung tipo ng tao na palaging nangingibabaw sa bawat usapan, lagi silang nagsasalita, madalas nang iistorbo sa iba, at bihirang makinig ng buong puso. Isa ito sa pinakamalinaw na palatandaan ng kamangmangan, ang pagiging mas madaldal kaysa marunong makinig. Mahilig silang pakinggan ang sarili nilang boses at kadalasan ay hindi nila pinahahalagahan ang opinyon ng iba. Hindi lang ito nagdudulot ng tensyon sa mga usapan, kundi sumisira rin ito sa mga relasyon, lalo na sa pamilya. Hayaan mong ikwento ko si John, isang ama na nakilala ko noon, gabi-gabi sa hapunan. Siya palagi ang bida sa usapan. Sinusubukan ng kanyang mga anak na ibahagi ang kanilang mga karanasan sa paaralan, ngunit lagi silang pinipigilan ni John para ikwento ang sarili niyang karanasan. Minsan, nang iminungkahi ng kanyang asawa ang isang pagbabago para mapabuti ang kalagayang pinansyal ng pamilya, agad niya itong tinanggihan. Aniya, ang paraan ko lang ang tama. Nakakalungkot. Hindi napapansin ni John na ang kanyang asal ay unti-unting nagpaparamdam sa kanyang pamilya na hindi sila pinakikinggan o pinahahalagahan. Ang kakulangan sa pakikinig ay nagdudulot ng distansya at hinanakit. At tandaan, ang pakikinig ay hindi lang basta pananahimik. Isa itong aktibong gawain, isang sining ng pagbibigay pansin, respeto, at tunay na pagkalinga sa kapwa. Ang pilosopiyang Stoic ay muling nagpapaalala. Ang pakikinig ay daan tungo sa pagkatuto at pag-unlad. Sa katahimikan, doon natin natatagpuan ang malalim na pag-unawa at karunungan. Samantalang, ang pagsasalita ng hindi nakikinig ay parang pagtatanim ng binhi sa tuyong lupa, walang tutubong mabuti.
Kung nakikita mo ang sarili mo kay John, ngayon na ang tamang panahon para magbago. Sa susunod na pagkakataong ikwento ng anak mo ang kanyang araw o magbahagi ng saloobin ng iyong asawa, huminto ka, makinig. Huwag ka lang maghintay ng pagkakataong makapagsalita. Subukan mong unawain. Sa ganitong paraan, hindi mo lang pinapalalim ang ugnayan ng iyong pamilya. Lumilikha ka rin ng tahanang puno ng pag-ibig, respeto at malasakit. Tandaan, ang matalinong tao ay nakikinig, samantalang ang hangal ay puro daldal. Huling paalala na pagdaanan na natin ang anim na palatandaan ng isang hangal. Ngunit bago mo tanungin ang sarili mo, ako ba ay hangal? Huminga ka muna ng malalim. Ang katotohanan ay ganito. Tayong lahat, sa iba't ibang panahon ng ating buhay, ay nakaranas na ng isa o higit pa sa mga ugaling ito. Maaaring naging mayabang tayo noon, natakot sa pagbabago, o naging masyadong makuwento ng hindi marunong makinig. Ngunit narito ang mahalagang aral, ang pagkilala sa mga palatandaan ay hindi para husgahan ang sarili o ang iba. Ito ay para sa pagsusuri sa sarili at pagpapabuti ng ating pagkatao. Ang pilosopiyang Stoic ay nagtuturo na ang karunungan ay hindi nagmumula sa pagiging palaging tama, kundi sa patuloy na pagkatuto, pagtanggap sa pagkakamali at kagustuhang magbago. Bawat kilos ng kahangalan ay isang gintong pagkakataon para maging mas matalino. Kaya kung may isa o higit pa sa mga palatandaang ito na tila tumama sa iyo, huwag mo itong ikahiya. Sa halip, tingnan mo ito bilang isang paanyaya sa pag-unlad. Lumabas ka sa comfort zone mo, matutong makinig, itigil ang pagsisi sa iba. Tanggapin ang pagbabago. Ang paglalakbay na ito ay hindi para sa mga perpekto. Ito ay para sa mga matatapang, sa mga handang tumingin sa salamin at sabihing, kaya ko pang maging mas mabuti. Tandaan mo, ang kahangalan ay pansamantala. Ngunit ang karunungan ay isang paglalakbay at sa paglalakbay na ito, hindi ka nag-iisa. Patuloy kang matuto, magbago at magpakatotoo. At kung nagustuhan mo ang video o nilalaman na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sabay-sabay tayong matuto ng mahahalagang aral sa buhay. Maraming salamat sa panunood.